Umaga ng Huwebes nang bumiyahe itong si Lisa patungong Quiapo para doon ay magtrabaho para makatulong siya sa kanyang magulang at sa kanyang tatlo pang mga kapatid. Kinuha kasi itong si Lisa ng kaibigan ng kanyang ina para magtrabaho sa bagong bukas lang nitong water refilling business. Maaga pa nang nakipagsiksikan itong si Lisa sa pagsakay sa bus patungong Quiapo. Tatlong sakay pa kasi ang gagawin nito bago siya makarating sa kanyang destinasyon. Ngunit di niya inaasahan na meron siyang makikilalang isang lalaking kanyang magiging kaibigan kinalaunan na siya ay muling makipagsiksikan sa pagsakay sa jeep. Nang kanyang makatabi sa pagsakay sa jeep, ang isang lalaking may kagwapuhan. At kinilig pa nga itong si Lisa nang simulan siyang kausapin ng lalaking yon. Di lang niya pinaparamdam sa lalaking yon ang totoong nararamdaman nito. Miss, pwede bang magtanong? Pambungad na sambit ng lalaki. O naman, pwedeng pwede. Tugon naman nitong si Lisa. Anong oras na ngayon? Wala kasi akong dalang relo eh. Napatingin itong si Lisa sa kanyang braso dahil wala naman itong suot-suot na relo. Doon na nakaramdam itong si Lisa na paraan lang iyon ng lalaking yon para makilala siya nito. Sa simpleng pagtanong nga ng lalaking yon, humaba ang kanilang kwentuhan. Hanggang sa napag-alaman nitong si Lisa na Gray pala ang pangalan ng lalaki. At ginawa nitong hingiin ang C P number ni Lisa. Hindi naman nagdalawang isip itong si Lisa at agad na ibinigay dito kay Gray ang C P number nito. Naging mag-textmate nga ang dalawa matapos ng tagpong yon. At halos gabi-gabi ay nagpapalitan ang mga ito ng kani-kanilang mga text message. Sa mga araw na dumaan nga ay nakaramdam itong si Lisa na parang gumagaan ang kanyang pakiramdam dito kay Gray. Dahil sa pagiging magalang at thoughtful nito sa kanyang mga text. Tatlong buwan nga ang lumipas nang ginawa ng magtapat nitong si Gray ng kanyang nararamdaman dito kay Lisa. Gulat ang tugon ni Lisa nang ginawang magtapat itong si Gray sa kanya. Ngunit dahil sa tumatag na ang kanyang nadarama para kay Gray, Kung kaya't sinagot niya na rin itong si Gray. Sobrang sayang nadama ni Gray sa mga oras na matanggap niya ang oo nitong si Lisa. Napatalon pa nga ito sa sobrang saya at napahiyaw sa tuwa. Ngunit hiningi lang nitong si Lisa dito kay Gray na huwag muna nila ipaalam sa mga magulang nito ang kanilang relasyon at gawin lang nilang sekreto ang lahat-lahat dahil tiyak na hindi matatanggap ng mga magulang nito na mayroon ng karelasyon ng kanilang anak dahil sa marami pa siyang ilalaang tulong sa kanila. Pumayag naman itong si Gray sa hiling nitong si Lisa at ginawang ipangako kay Lisa na hinding-hindi nito ipagsasabi sa kanyang magulang ang tungkol sa kanila, na mananatili lang iyong sikreto sa kanilang dalawa. Ginawa nga ng dalawang ilihim ang kanilang pagmamahalan sa mga magulang ni Lisa. Ngunit isang araw, ginawang magpaalam ni Lisa dito kay Gray na gusto nito mag-abroad muna pansamantala dahil doon ay makakapag-ipon siya ng malaki dahil sa malaki ang kanyang sasahurin doon at para mabilis niyang matutulungan ang kanyang pamilya. Sandaling natahimik si Gray sa kanyang narinig at hindi agad nakapagsagot sa sinabi sa kanya ni Lisa. Bakit mo pa papangarapin na mag-ibang bansa na okay naman dito sa atin? Na ibibigay mo naman ang mga pangailangan ng pamilya mo at tumutulong naman ako sa'yo para mapagaan ang iyong pasanin. Kaya hinihiling ko sana sa'yong huwag ka na magpakalayo-layo pa. Malulungkot lang ako pag magkataon dahil malaki ang magbabago sa ating dalawa. Kaya hinihiling ko sa'yo, Lisa, na huwag mo na akong iwan, please. Sambit naman ni Gray. Sa kabila ng pagsusumamo ni Gray sa kanya, ay hindi pa rin nagbago ang isip nitong si Lisa. At ginawa pang ipaliwanag ng mabuti dito kay Gray ang lahat-lahat at kung ano ang kanyang mga plano para sa kanilang hinaharap. Sa ginawa nga ni Lisa ay napilitan na lang na pumayag itong si Gray. Nangyari nga ang ginawa ng tanggapin itong si Lisa yung offer sa kanyang trabaho abroad. Bumiyahe itong si Lisa papuntang abroad na walang bigat sa damdamin na dala-dala. Kahit nasa ibang bansa na itong si Lisa, ay patuloy pa rin ito sa pangamusta dito kay Gray. Hindi napagod itong si Lisa sa kakatawag dito kay Gray para mangamusta dahil sa iyon ang kanyang pinangako bago siya umalis ng bansa. Ngunit walang kaalam-alam itong si Lisa na mayroon na palang tinatago sa kanya itong si Gray, na habang siya ay nagpapakapagod sa paghahanap buhay sa ibang bansa, ay nagpapakapagod din pala itong si Gray sa ibang babae. Nagawang isikreto iyon ni Gray dahil sana sa malayo naman itong si Lisa. Ngunit walang kaalam-alam itong si Gray na gagawin pala siyang sorpresahin itong si Lisa dahil hindi pinaalam nitong si Lisa na uuwi na pala siya ng bansa. Yun ay para sorpresahin sana ang kasintahan nito. Ngunit nang dumating na itong si Lisa ng bahay na tinitirahan nila ni Gray, ay laking gulat na lang nito nang maabutan niya itong si Gray at ang kanyang babaeng isang kasambahay sa katabing bahay na hubot-hubad at kasalukuyang nasa kalagitnaan ng bakbakan. Napatigil at naiyak na lang si Lisa sa kanyang naaktuhan. Samantalang napatakbo naman yung babae na hubot-hubad dahil sa hiya at takot nito na baka saktan siya ni Lisa. Sinubukan pa sanang magpaliwanag nitong si Gray, ngunit dahil sa huli na siya sa akto, kung kaya't di na siya nakalusot pa. Dumagdag pang nagawa na palang buntisin ni Gray yung babae nito. Yun na rin ang naging mitsa na nagpakalayo-layo na itong si Lisa sa kanya at matagal na hindi sa kanya nagpakita. Ilang buwan ring dinibdib ni Lisa ang ginawa sa kanya ni Gray. Ngunit imbis na pabayaan niya ang kanyang sarili, ay minabuti na lang nitong si Lisa na mag-move on at hanapin ang kanyang totoong kapalaran. Walong taon ang lumipas, hindi nagbago itong si Gray at nagpatuloy pa rin sa panloloko sa mga babaeng kanyang pinaibig. Hanggang sa nasira siya sa mata ng mga tao at wala na halos nagtitiwala sa kanya. Doon na din nagsimulang makapag-realize itong si Gray sa kanyang mga kamalian. Ngunit huli na ang lahat para sa kanyang pagbabago. Nangyari ngang nahulog sa pagiging karpentero itong si Gray at yun ang naging pangunahing pinagkukunan niya ng kabuhayan. Isang araw, muling kinuha itong si Gray na maging karpentero ng kanyang tiyo sa bago nilang proyekto na malaking bahay doon lang sa kabilang bayan. Bali-balitang isa daw bigati na mag-asawa ang may-ari nun at isang bagsakan ng proyekto, kung kaya't agad na pumayag itong si Gray na sumama. Isang linggo ang lumipas, sinipagan nila ang pagtatrabaho ng bahay dahil narinig nilang bibisita daw doon ang may-ari ng building. Nangyari ngang dumating nga yung may-ari ng building at nag-ikot-ikot ito doon sa site ng kanyang itatayong bahay. Nang sa di inaasahan itong si Gray na ang may-ari pala ng bahay na kanilang ginagawa ay itong si Lisa. Napansin siya nitong si Lisa kung kaya't ginawa siya nitong kamustahin. Ikaw pala yan, Gray. Long time no see. Kamusta ka na? Sambit ni Lisa. Okay lang po, ma'am. Ito po, busy sa pagtatrabaho. Kayo po, kamusta?
Nahihiyang tugon naman ni Gray. Okay yan Gray, maganda yan. Siya nga pala si Steven, husband ko. Steven, si Gray nga pala, dati kong kaibigan. Siya sige, maiwan na namin kayo. Mag-iingat kayo sa pagtatrabaho. Sambit pa ni Lisa bago ang dalawa lumisan. Matapos na umalis itong si Lisa at ang husband nito, ay nakaramdam ng lungkot at pagsisisi itong si Gray. Dahil sa ang babaeng kanyang niloko noon at iniwan, ngayon ay isa ng mayaman na negosyante at binubuo na ang dati nilang pangarap kasama ang ibang tao. Mga ka-explorers, huwag po nating ipagpalit ang pangmatagalang kasiyahan sa isang panandalian lamang. Palagi pong nasa huli ang pagsisisi.